What's up mga kavids, this is Dan of VidzMoto once again. So ngayon mga kavids, ikakabit natin itong Rotex na clutch lining. Galing to siya mga kavids kay JAD Racing. So ito daw yung sekreto na malupit ng mga endurance rider natin, ang Rotex. Maganda yung kanyang materials nito mga kavids kasi may copper siya na halo. Ayan oh. Yung nakikita nyo, yung may parang metal. Ayan mga kavids. Yan. So yan lang ang kanyang ano, at saka mas mahaba yung kanyang pad compare sa stock natin. Tapos yung nilagay natin dito mga kavids na clutch spring is 1000 RPM na RS8. Ayan. So ngayon papalitan natin yung ating pitch bike na clutch lining into Rotex. Okay, so i-compare natin kung sino ba talaga ang mas makapit kasi pagkakaalam ko makapit daw to. So tara. So bago tayo mag-proceed mga kavids, ito yung status ng ating pitch bike na clutch lining. So makapal pa siya mga kavids, no? Ayan, no? Kitang kita naman natin na lapat na lapat lahat. Okay. Ayan. Gamit natin center spring nito mga kavids, 1200, no? 1200 na JVT. There you have it mga kavids. So ayan mga kavids, nakabit na natin ang ating Rotex clutch lining. Quick tips pala mga kavids, pag meron kayong clutch bell, huwag nyong lihain to mga kavids, no? Yan, huwag nyong lihain yan kasi yung clutch natin talagang nag-i-slide talaga yan sa low RPM. Yan ang isa sa mga dahilan kung bakit nagda-dragging, kasi ginagawang matalas tong clutch bell. Linisan nyo lang, dapat wala siyang oil. Pero huwag nyo lihain mga kavids, na experience ko na yan. Okay.
So ngayon mga kabids is magte-testing tayo ng ating Rotex clutch lining galing kay Kuya Jad Racing, no? Na-break in na natin to mga kabids, 100 kilometers plus break in natin. So pwede na natin to siyang i-review. So we're heading to Caliraya. So far so good mga kabids, no, yung kanyang lining. So iti-testing muna natin ano, low revs. Okay, dito muna tayo. Okay. So right now we are in 17 RPM. 17 RPM mga kabids. So tara, dandahan natin. Kailan siya mag-i-engage? Okay. 3,000. Ayan. 3, mga 3.7 or 3.8 RPM. 3,800 RPM. Saka siya kumakagat. And then yan, all the way na yan siya mga kabids. Engage na yung clutch natin, okay? So napansin ko mga kabids, walang slippage yung clutch natin, no? Right from then, pag inano nyo yung throttle, hindi nyo mafe-feel na parang alam mo, gumagano-ganon kayo, gumagano-gano. <laughs> Yun, ibig sabihin nun, parang nagsislip kayo. Pero ito, hindi, tuloy-tuloy mga kabids. Bola natin mga kabids is nasa 15 grams straight. Okay. So, yan mga kabids, napakaganda. Maganda yung kanyang take off. Ayan, oh. Tingnan natin, habulin natin sa ADV 150. Shh, kami. Habulin natin sa ADV 150, ha. Kabids. <laughs> We're here in Caliraya, no? All the way, papunta to siya mga kabids, Caliraya. So, titingnan natin yung response ng ating clutch lining na Rotex. Alright, let's go. Start the show. Okay. Hiyaw. Okay, 6,000 RPM. Stable na stable yung RPM natin, no? 5,000, 5,9, 5,9, okay. Ayun, no? Talagang kapit talaga. Yan, antay natin ng broken lane bago tayo mag-overtake.
Kapit mga kabids. <laughs> Kahit na paho, no, talagang kumakadyot. <laughs> Oh, hindi ka talaga ito mabibitin mga kabids. Maganda. <laughs> Ayos na ayos. 70. 75. Grabe, nag-80 tayo dito ah. <laughs> Woo! Caliraya mga kabids. This is Dan of VidzMoto. Sana meron kayong nakuha nga konting kaalaman about Rotex lining. Okay, first vlog in the year 2024. See you on the road. Ride safe and ingat kayo lagi mga kabids.